Magandang araw sa inyong lahat. Kung nakikinig ka sa ating kwento, ay huwag mong kalimutan mag-like and subscribe at pindutin ang notification bell. Maraming salamat po. At ipagpatuloy na natin. Ito ang kwento ni Lucio sa sementeryo. Sa baryo ng Santa Cruz, ang matandang si Lucio ay kilala sa kanyang mga nakakakilabot na kwento. Bawat gabi, kapag ang mga kabataan ay nagtipon sa kanyang harapan, nag-uumpisa siya ng kwento na puno ng takot at misteryo. Isang kwento na halos lahat ay nagtataka kung totoo nga ba. Ngunit may isang kwento siya na hindi malimutan ng sinuman sa kanila. At iyon ay ang kwento ng isang gabing hindi niya kailanman malilimutan. Ang gabing napadpad siya sa sementeryo. Noong kabataan ko, sabi ni Lucio, lagi kaming pinagbabayad ng respeto sa mga yumaong mahal sa buhay. Bawat taon, tuwing araw ng mga patay, naglalakad kami sa sementeryo upang magdasal sa mga puntod. Pero may isang gabi, isang gabing wala ng buwan, na napilitan akong magpunta roon ng mag-isa. Wala akong kasama at hindi ko alam kung anong nangyari sa aking isipan na nagpasya akong maglakad mag-isa sa sementeryo. Habang naglalakad ako patungo sa sementeryo, ang mga paligid ay tila tahimik at ang mga hangin ay malamig. Hindi ko maiwasang maramdaman na may mga mata na nakatingin sa akin mula sa dilim. Ang mga puno sa paligid ay parang mga anino na sumasabay sa hangin. Ang mga sanga ng mga puno ay parang mga kamay na naghihintay na abutin ako. Pumunta ako sa puntod ng aking asawa, si Rosa, at nagsimulang magdasal. Ngunit habang ako'y nagdadasal, nakaramdam ako ng kakaibang lamig. Ang hangin ay parang humigop sa aking katawan. Isang malamig na hangin ang dumaan at tila may sumusunod sa aking likuran. Lumingon ako, ngunit wala akong nakita. Patuloy pa rin ang malamig na hangin. Nagpatuloy akong magdasal, ngunit ang ingay ng mga yapak na tumama sa lupa ay nagsimula akong takutin. Tumingin ako sa paligid, ngunit wala pa rin akong makita.
Habang naglalakad ako, naramdaman ko na may sumusunod sa aking mga hakbang. Ang mga tunog ng mga yapak ay humahapil sa aking pandinig. Tila ako'y sinusundan. Pagtungtong ko sa kanto, napansin ko ang isang anyo sa malayo. Isang nilalang ang matangkad, nakatayo sa ilalim ng puno. Ang mga mata nito ay kumikislap sa dilim, parang apoy na naglalagablab. Pinilit kong huwag magpahalata na natatakot ako. Pero habang papalapit ako, nagiging mas matindi ang pakiramdam ko na may hindi tamang nangyayari. Bigla nang tinangka ko nang lumapit sa likod ng sementeryo upang makalabas. May isang tunog na parang isang malalim na sigaw na pumuno sa hangin. Nagmadali akong lumabas ng sementeryo, ngunit sa bawat hakbang ko, naramdaman ko ang mga mata ng nilalang na sumusunod sa akin. Para bang ang bawat segundo ay isang taon sa aking buhay. Habang patuloy akong naglalakad, naramdaman ko ang malamig na hininga sa aking leeg. Isang malamig na kamay ang humaplos sa aking balat. Sumigaw ako, ngunit walang tunog na lumabas sa aking bibig. Hindi ko kayang magsalita. Hindi ko kayang kumilos. Ang mga yapak ay tumama sa aking mga tainga. Nagsimula na silang mag-ulit-ulit. Ngunit hindi ko na kayang bawiin ang aking katawan mula sa takot. Tumingin ako sa paligid, ngunit wala na akong makita, kundi ang madilim na sementeryo. Ang bawat libingan ay nagiging mas malapit, at bawat hakbang ko ay tila tumagal ng walang hanggan. Napansin ko na sa bawat kanto ng sementeryo, parang may mga anino na gumagalaw. Hindi ko na kayang huminga ng maayos. At pakiramdam ko ay may mga nilalang na nagmamasid mula sa mga anino. Muling tumingin ako sa paligid at naramdaman ko ang isang malamig na kamay na humahaplos sa aking balikat. Nang lumingon ako, walang tao. Sa kabila ng takot, nagpatuloy ako sa paglalakad. Ngunit ang mga yapak ay sumusunod sa akin ay hindi nawawala. Lumapit ako sa pintuan ng sementeryo, ngunit tila may isang pader na pumigil sa aking paglabas.
Sa kalagitnaan ng gabi, narinig ko ang mga boses na bumabangon mula sa mga libingan. Mga boses ng mga patay na naglalakad at nag-uusap sa dilim. Pilit akong nagdasal. Ngunit habang ginagawa ko iyon, naramdaman ko na may mga kamay na umaabot mula sa mga libingan, humahaplos sa aking katawan. Nagpatuloy ako sa pagtakbo, ngunit sa bawat hakbang ko, parang mas tumagal at mas bumigat ang mga tunog ng mga yapak na sumusunod sa akin. Sa wakas, nakita ko ang labasan ng sementeryo. Ngunit ang dilim ay tila nagiging mas matindi. Nagkakaroon ako ng pakiramdam na ang bawat hakbang ko ay may dinidikta ng isang misteryosong puwersa. Muling sumigaw ako, ngunit hindi ko na kayang magsalita. Ako'y napako sa gitna ng sementeryo, habang ang malamig na hangin ay nagsimulang nagtanghal sa aking paligid. Habang ang mga yapak ay lalapit pa, nakaramdam ako ng isang malupit na puwersa, isang nilalang na tumayo sa harap ko. Hindi ko na kayang bawiin ang aking lakas. Isang boses ang sumingit sa aking isipan. Isang boses na hindi ko maipaliwanag. "Lucio, bakit ka nandito?" ang sabi nito. Ang boses ay mula sa dilim. Ang nilalang na iyon ay hindi maipaliwanag. Parang isang kaluluwa na hindi pa nakatagpo ng kapayapaan. Ang mata nito ay kumikislap ng pula at ang mga pangil nito ay matalim. Kahit anong gawin ko, hindi ako makalabas. Ang sementeryo ay naging isang lugar na tila naglalaman ng mga kaluluwa na naghahanap ng pansin. Habang ang mga boses ay patuloy na dumating, nakaramdam ako ng matinding takot at hindi ko kayang maglakad. Puno ang sementeryo ng mga kaluluwang naghahanap ng pahinga. Hanggang sa ngayon, hindi ko pa rin matanggap na may bagay na hindi nakikita ng mata, ngunit naramdaman ng puso. At mula noon, hindi na ako muling naglakad mag-isa sa sementeryo.
Ang kwento ni Lucio ay nagsisilbing babala sa lahat. Huwag basta-basta maglakad mag-isa sa sementeryo, lalo na kapag gabi, dahil may mga nilalang na hindi kailanman naglalaho. At dyan lang po nagtatapos ang aking istorya na kwento ni Lucio. Maraming salamat po. Huwag niyong kalimutan pindutin ang notification bell at mag-subscribe na kayo. Like and share.